Mao kana mga kaigsunan. Aritas tundugang hisgutanan sa nasyonal kay ang DOJ ni recommend na pagpasakag kaso ining mosunod. Atong ikuan ko no sa screen dong. Kini ho, pasakaan nag kaso, no? Pero ang atong bantayan, ato analisaro niya, pasakaan nag kaso gi recommend na may galas DOJ pinaagi ni Secretary Boying Remulla. Kining mga mosunod, o niyo, ang press statement. The Department of Justice today, sa ato paghahapon eh, no? Confirms that on the strength of sworn affidavits executed before the DOJ and the NBI, the National Bureau of Investigation has recommended the prosecution of the following individuals for case build-up with the National Prosecution Service. Ada na, mao na kuno ni mahigala ilang girekomendar kay tungod kuno sa mga affidavit nga gihimo dito sa DOJ o sa NBI, mao nga doon na rekomendasyon kining mga mosunod. Number 1, o atong ko na analisaro no to ha, kinsa ni mga gipangsaka ang kaso. Pero muna mag nakabantay ta si Mayor Benji Magalong ni resign isip advisor sa Independent Commission for Infrastructure, ni resign. Unya kabantay ta sa mga ngan mahigalang gipang kiha si Zaldy Co may nakiha sa lower house day. Wa man ay mo na nga ato ning klarohon ha kay medyo sa bagin ni.
Straight to the point.
Ato ra obserbaran ni mga ngan ining pangkiha mga higala. Medyo og tinuod ni sila nga mga dunay gyoy ebidensya batok kanila para nako ipangkiha gyud tinuod. Pero sa pikas bahin mo naman og wa ba kay gi ligsan, wa may gaylay gilikayan, mao na dihay problema. Kay unsa man ta ka seryoso ining atong investigasyon ron batok ining flood control, mo na dakong pangutana. Unya kini ni ang alita sa atong dugang hisgutanan kay ang Department of Justice mao ni ang ilang giingon nga may confirm sila ang DOJ tungod kuno sa strength sa affidavits nga gi-execute dito sa DOJ o sa NBI. Ang NBI nagrekomendar na og prosecution ining maong mosunod. Ato lang tan-awon ni mga ngan ha. Okay ni. Sige, sige. Mao ni ang mga pasakaag kaso. 21 ni kabuok sila. 21 angayan ning pasakaag kaso, kung angayan gyud okay. Pero wa man maapil si Romualdez dinhi. Wa maapil si Romualdez. Ngano ka ni? O katong ubang mga congressmen wa man. Mao nga magduda ang mga tao ining kalakiha unsay direksyon ining maong investigation. Labi na ron si Baguio City Mayor Benji Magalong ni resign ron. Isip pa kauban mahigala sa Independent Commission for Infrastructure. Atong basahon kuno ni names. Move pa kuno sa taas names. So number 1, si Congressman Zaldy Co. Number 2, Senator Francis Joseph Chiz Escudero. Number 3, Senator Jose Villanueva. Number 4, Senator Jinggoy Estrada. Number 5, alias Bing Ramos. Number 6, ginganlag alias Mina. Number 7, Undersecretary Mary Mitch Lim Cajayon Oy. Number 8, Mr. Maynard Ngo. Number 9, former Senator Ramon Bautista Bong Revilla. Number 10, Miss Carlene Villa. Number 11, Undersecretary Roberto Bernardo. Number 12, Engineer Henry Alcantara. Number 13, Mr. John Carlo Rivera. Number 14, Miss Linda Victoria Macanas. Number 15, Mr. Juanito Mendoza. Number 16, Miss Sally Nicolas Santos. Napirma si Sally Santos day. Pero wasin nila himo ang state witness ni. Kay kini Sally baya mo initug-an sa tanan, no? Unya, number 17, Mr. Jesse Mahusay. Number 18, alias Andre Balatbat. Number 19, Engineer Bryce Hernandez. Number 20, Engineer JP Mendoza. O number 21, Engineer RJ Dumasig.
Straight to the point.
Mao kini ang mga girekomendar nga pasakaag kaso. Og imong mabantayan ni ining mga pangan, wa gyud maapil si Martin Romualdez. Og waay laing congressman nga naapil. Wa. No? Si Cora usa. Mao kana nga ang atong pangutanang dako kay kini mga projects ingin ani, timan-an nato nga ang ato ba og mag-imbestigar, tinuod gyud nga investigasyon. Paghatag og hustisya sa katawhan. Kay kung ang direksyon ini may gala pili-pili lang, magmahay ang katawhan ani. Ngano man ang baha, mga higala, di man lang dito sa Manila ra. Maklaro sa mga tao ni nga oy mo. Klaro man nga na may hukus-pukus. Ha? Mo kana nga I hope si Senator Ping Lacson sa iyang pagdumala sa Senate Blue Ribbon Committee ayon iyan ning ayohon. Kay medyo ang mga tao nagbantay, mahigala, unsay direksyon sa iyang investigasyon.
Straight to the point.
Ang akong punto nga kung kinsay angay tagad pagtagad. Now, ato ning gibantayan kay unsa may dagan kini, balikon ko ang pagka Blue Ribbon Committee Chairman ni Senator Ping Lacson, make or break ni niya.
Ha? Narang Lacson, unsaon niya pagdumala ni? Mahimo nga ang mga tao makasalig ni Lacson ug mahimo mga tao mangyamid ni Lacson ani. I hope nga iyang tinud-on kini. Ligsan ang angay ligsan kinsa ni mga higalang involved ining flood control project. Kay ang kini problema ha, ang tanang tao, di man pwede nimo himuong bugo ang mga tao. Di man nimo pwede i-underestimate ang ilang understanding. Nakaron ang napasaka ang kaso, medyo makaingon mga tao mo pili-pili naman ang gipasaka ang kaso. Ha? Kani ha, pasiuna lang ako ni. Sa dihang gi-present, mga higala, og ni sulti ni basa sa affidavit niya kadto si Henry Alcantara day gipang mention mo ning gipang mention. Gikuha dayong Boying Remulla, gidas DOJ. Wa pasundi dayog mga questions. Mausad si Roberto Bernardo. Ikuha dayon. So dunay punto si Bato adto o kato si Marcoleta ato panahon na nga ato sang papangutana asa mi. Wala. Nya karon medyo kuan man gud ba nga ang napasakaag kaso okay ra lang ta ana. O doon na mo ebidensya batok ini mga senador, okay. But ang mga congressmen, imposible man kayo day og wa gi mga congressmen katong gipahingan lang Discaya og uban pa. Mura man og kananaan kuan kabantay ba ang mga tao ha, nagtan-aw ang mga tao ining maong investigasyon og tinuod ba ni o di ba ni tinuod.
Straight to the point.
Labi na karon nga si Magalong ni resign na, mahigala. Medyo doon na mga kahigala ay mga timailhan diha. Kay mura man si Magalong og gihimo nilang advisor day, unya si Magalong mo inspection man gud dito. Kuyog ni Vince Dizon. Daghan may nasakpan nga mga project nga kuan. Ha? Nga iyang gipang-inspection Magalong. Basig moingon tong kuan nga dili na namo atong direksyon din ha. Ay na lang nagkuan na ng uban din ha. Kaning atong direksyon kanilang dapita dire. Ha? Unang resign sa Magalong. So, tanaw na to, mga kaigalaan, kay dunay gipang mention nga mga senators. Pero mura man og lahi gyud ang direksyon. Ipakita ra gud, pero oras naman taday, no? Wa naman tay oras dayo eh. Ako i-discuss tag maayo ni mahigala. Natanaw ha? Kaduol naman gyud ni. Kay kadtong ex-Marines nga si Orly Guteza na mention na mo na giingon ba? Ang names that cannot be mentioned na mention na, mga higala, ngadto mga Discaya. Pero mura magwa man kayo taga og igong pagtagad.
Kung ma-mention, mahigala, ang si Martin, murag gibaliwa man. Kato mga Discaya, na-mention. Na-mention po ng ex-Marines, murag gibaliwa lang. Pero ang testimonya, mahigala, nga di maapil si Martin, okay. Nya mga tao ba yung nagbantay ba ya? Tiya mo na kining, bisag gani kang Roberto Bernardo day tan-aw no ni. Ha? Ako di ko moakusar dayon, mga higalag, unsa, pero kanagong pagmensyon nas nga ni Martin Romualdez gamay na lagi kuwang padong ginang Marcos. Ikaduha, na-mention man si Bersamin day. Si Executive Secretary Lucas Bersamin. Kana og ma-mention man gud si Bersamin, mo na gyud. Usa na katikang na lang gyud si Marcos. Mo kana hinungdan nga medyo kinigos Magalong, mahigala, ang record ani manggod inig imbestigar ani mangligis man gud bisag sa maligsan. Tiya mo lagi na itong sa 44 kani adto ako naman gika-discuss. Siya maoy gitudlo nga maoy chairman sa Board of Inquiry. Katuto ang pagkamatay ito sa 44, pina astas Noynoy naligsan. Why gipili oy? Astas Purisima ligsan angay mo itong ligsan Purisima sad. Ah, gitulyo na Piñas, ligsan. Sus, abot yung Noynoy ligsan gyud ang presidente apil oy. Mao ni resulta sa investigation. Kuyaw na sa Magalong og imo nang ipadayon. Delikado og mugawas ang resulta nimo astas Marcos apil. Mo nang nihimo nagpamahayag Malacañang nga medyo gi butangan na gamay, mahigalag, kuan. Mo na ingos Magalong, mo resign ko kung mao na dili na ko maglangan-langan pa. Resign sa Magalong. Kay kung atong tan-awon manggod, mga kaigalaan, kini ni ang wa may laing congressman, mura ilang gisakripisyo, usa ra man si Zaldy Co ra man day. Ha? Si Zaldy Co ra gyud niya, si Zaldy Co nga gisakripisyo to nisibat na pod, makaingon pa mga tao gipasibat daan unya mo na gidutan. Ha? So si Magalong unta to may maghatag og credibility sa Independent Commission for Infrastructure. O kadto gitudlo po to Carpio po unta aligre ba? Kana bang at least di ay gikan diri spikas, di ay gikan spikas ba? Nga makaingon jud kang dili pwedeng diktahan. Eh kadto Carpio ug Magalong di man na basta-basta lang madiktahan. Ang problema mo tong Carpio sa Indekin kay nihatag na tong statement daan niya. <laughs> Sa kanang gyud gyud pwede di usad as Marcos anak kaysa di pirmas gaa. Mahimo bago na, mahigalang, gi-review ko na mayos Malacañang, gipirmahan niya. Dahil mahayag si Carpio na day. Kaon siya, ingon si Carpio, dili mahimo oy siya may nipirma. Ang manghinaw siya. So duda ko pag statement ni Carpio na hawa ka lang kay appeal sa Independent Commission oy ha. Gawa sumingon sa BBM nga pagpirma ko na ko ato panahon na kanang na burn out ba.
Wa gyud ko kabasa adtong tibuok gaa. Di man. Di actually di gyud kapanghinaos BBM ana. Nya kuyaw ana og imong katong pirmiro mo to si Carpio itudlo og apil. Nya mo toy una si Magalong na apil gyud tudlo, si Carpio may wa. Naguna-una na pamahayag si Carpio nga <laughs> kini siya ang sad-an ni kini mga namirma gyud. Mo nang imposible kas Martin og makalingkawa sa ana. Way mahitabo sa lower house of Congress ug wa ang pinakalabaw dihang speaker di mahibaw oy. Ha? Kanas Congressman Zaldy Co. Mumuob na Zaldy Co ug wa kay iyang boss nga si Martin. Parehara na giingon ni Bryce Hernandez day, dili mi makalihok og ang among boss nga si Alcantara dili mi kahibaw ana among lihok. Kay kada bang mga inanang klasihas tao hindi kin sama na Alcantara. Kana mga daan bang mga kurakot na dagko. Di man na mosugot nga ilang tao kurakot wa sa di sa mabahinan. Mayo man klaro sa man inyong lakaw diha, kinahanglan nga na ako'y ako diha. Mo na ingon to si Bryce Hernandez, way among lihok nga di kahibaw na si Alcantara. Ang pangutana ron kana si Zaldy Co, makalihok ba si Zaldy Co di makahibaw si Martin? My God.